Alden Richards, dapat aminin ang tunay na relasyon kay Maine Mendoza para mawala na ang Kathryn issue. Dapat na ang aminin ni Alden Richards kung ano talaga ang namamagitan sa kanilang tunay na relasyon ni Maine Mendoza nang sa gayon ay matapos na ang Kathryn Bernardo issue, lalong-lalo na ang pagbibintang sa kanya na meron daw silang anak ni Kathryn Bernardo at kinasal na daw umano to. Meron din kasing nagsasabi na talagang nanliligaw si Alden Richards at kinukumpirma pa ito ng ibang mga vlogger. Ngunit napatunayan ito na hindi totoo dahil kung makapalupot si Piolo Pascual at Jericho Rosales ay talagang malalaman mo na hindi talaga totoo ang mga balitang ito. Kaya talagang dapat nang gumawa ng move si Alden Richards nang sa gayon ay matapos na ang pang-iintriga sa kanyang mga karelasyon dahil alam naman ng tao na ang ginagawa niyang pagsasama kay Kathryn Bernardo ay para lamang sa bago niyang pelikula na Hello Love Goodbye Again. Alam na alam ito ng buong AlDub Nation, kaya nga hindi masyado nagre-react patungkol kay Kathryn Bernardo at talagang hindi naniniwala kahit pa anong intriga ang iba to kay Alden Richards at Maine Mendoza. Ayon kay Gian Cordero, hindi sila dapat magtago kasi sila ang tunay na mag-asawa. Ngayon lang talaga sobra ka ng showbiz. Kahit mag-asawa, pinaghihiwalay pa rin para mabili lang ang pakulo. May punto ka dyan, Gian Cordero. Yan nga ang sinasabi na dapat na hindi na magtago si Alden Richards at Maine Mendoza at harapin kung ano talaga ang tunay na namamagitan sa kanila. Maiintindihan ng buong AlDub Nation kung ano paman ang sasabihin nila at babanggitin sa publiko dahil sila na nga rin ang nagsabi na huwag basta-basta maniniwala kung hindi naman sila ang nagsasabi. Ayon naman kay Nelly Olan, Alden, bakit kayo magtatago sa mga basher? Tunay na na kayo ay ikinasal. Ako 90 years old na, nasubaybayan ko kayo. Buhat nang kayo ikasal hanggat maisilang si Baby Teo. At narinig ko rin na pag-aanyaya ni Nanay Dab sa binyagan.
Napakaganda ngang impormasyon yan. Talagang sanay na sanay na ang buong AlDub Nation sa mga resibo na binibitawan ni Maine Mendoza at Alden Richards at mga nakapaligid sa kanila. Kaya dito mo malalaman na totoo lang talaga ang sinasabi ni Maine Mendoza at Alden Richards at ipinapakita sa publiko. Dahil hindi ito matatawaran. Dahil mismong resibo na ang nagpapakita dito at hindi sabi-sabi lamang. Hindi talaga makapaniwala ang buong AlDub Nation na marami pa rin ang nagde-deny kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit ang ginagawa nilang paliwanag ay naghiwalay na raw ito, kaya nanliligaw na si Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Doon pa lamang ay makikita mo na ang ginagawang paninira ng mga KathNiel dahil wala namang katotohanan ito. Ayon kay Petronila Francisco, alam mo Mr. Vlogger, ngayon lang yan sinasabi kasi mababash siya ng AlDub Nation. Kaya lang sinabi yan, bakit pag-interview siya laging si Kathryn ang sinasabi? Mahal niya talaga. Hinihintay-hintay muna, hiwalayan ni Daniel at pagsawaan, kaya ngayon papakasalan. Kaya iniiwan niya si Maine para kay Kathryn, lagi daw magkasama. Wala na bang ginawa si Alden kung hindi sumunod at bumuntot kay Kathryn? Grabe, ang laki talaga ng pagkagusto ni Alden kay Kathryn. Pinagpalit na ba ang pamilya? Hindi yan nakikisawsaw o nakikiapid. Gaya nga ng nasabi kanina, ang pagsama ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo ay dahil lamang sa pelikula niya. Kung matatandaan nyo rin, sa Hello Love Goodbye ay ganyan din naman ang ikinikilos ni Alden Richards pagdating kay Kathryn Bernardo. Lagi pa nga silang magkasama kahit sa mga shooting pa lang. At napakabilis talaga nilang maging kaklose ni Kathryn Bernardo. Ngunit ano, pagkatapos ng Hello Love Goodbye ay nawala na ito na parang bula lamang. At talagang sunod-sunod pa rin ang issue patungkol kay Alden Richards at Maine Mendoza. At partida pa ito, matagal nang nawala si Alden Richards sa Eat Bulaga. Ngunit bakit tuloy-tuloy pa rin ang pag-uusap at mga intriga patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards at tuloy-tuloy pa rin ang pagkukonfirm nila sa kanilang relasyon? Diyan mo talaga malalaman pagka real na real ang relasyon ng isang tao, hindi pagka nawala na ang kanilang proyekto at movie ay hindi na pinag-uusapan.
Ayon naman kay Elizabeth Bautista, aantayin ko dito sa Italy ang one half marathon. Sa true, hindi ako nanonood pero this time, aabangan dahil sa Rome. Kaya sana makita ko dahil nalaman papunta sila dito. Marami ang dadagsa ng mga fans na iba't ibang lugar. Makita sila, lalo anniversary nila ng kasal, October 22, 2016. 8 years na sila, still pa rin na nakatayo ang fandom. Waiting here in Italy. Nagpunta na pala rito ang Sakniel noong November 19, 2019. Hindi sila kilala kahit nagkalat sila ng palengke. Kasi mga suplada, kahit na si Coco, suplado. Kaya kasi ni Menggay at wife niya si Julia, okay na rin. Dito mo talaga malalaman ang ugali ni Maine Mendoza at Alden Richards na talagang hindi matatawaran ang pagka-humble. Talagang kitang-kita naman kasi kay Alden Richards at Maine Mendoza na kahit saan sila magpuntang bansa ay talagang pinagkakaguluhan. Nanggaling na rin ang KathNiel sa Italy, ngunit hindi raw sila kilala. Talagang iba ang level ng fame ni Maine Mendoza at Alden Richards, kaya talagang blessed na blessed sila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. For your love.